Ang hirap pagka ganito. Paano kaya to? Sandaan kayo? Para sandaan? <laughs> Joke lang. Wala talagang pera. Puta, paano kayo magkakapera? Tako to bulok. Mga tulonggis dun, no? Benta ko kaya to. Puta, magkano kaya to mabibenta? 300 lang to eh. Puta, pero idol naman ako nito mga to eh. Mabibenta ko to kahit mga 5,000 sigurado. Oh, bro, musta?
Uy, kumusta?
Kailan ba kayo rito?
Medyo, kayo.
Ito, kararating ko lang, katambay. Mahal pa naman itong tako ko. Binili ko to 40 eh. Maglalaro ka ba? Patira mo na.
O sige.
Binili ko itong tako to, pare. Sa ibang bansa pa eh. Papunta ko ng Japan. Wala ko talaga akong pera ngayon, pare. Gusto ko sana kaya sabit muna sa ito. Sa benta ko muna.
Magkano ba?
40 bili ko rito. Ibebenta ko lang sa'yo kung gusto mo. Pero pare, parang ayoko kasi. Alam mo, limited edition to, tol. Apat lang kami sa mundo meron nito. Ako, tsaka si Haring Solomon. <laughs> Kilala mo naman siguro si Haring Solomon.
Ano ba pinagkaiba niyan sa mga normal na tao?
Puta, iba to. Iba kahoy na ito, pare. Sobra gulang. Di kasi ako gumagamit ng carbon. Parang feeling ko kasi pang feminine yun eh. Panahon pa to parang Jurassic period. O pare, kung gusto mo ganito, may pera ka ba dyan? Kasya ba 30?
Wala eh, konti lang dala ko ngayon.
O ganito na lang pare, oh. Sabit ko na lang muna sa ito. Kahit mga 7,000 o 5,000. Testingin mo. Oh, di pwedeng di ko tubusin yan. Eh, benta ko na nga sana, kaya lang nangihinayang ko eh. Ano, diretso, baluktot.
Parang baluktot naman eh.
O yan. <laughs> Alam ko na sabihin mo kasi pare, eto tako na to pare. Yan ang bagong technology ngayon. Medyo binaluktot nila. Diyan nga nagkademandaan yung Predator tsaka Miss. Kasi nag-una nag-invento na ito Predator, yung binaluktot yung tako. Ngayon, effective sa mga player, ginagaya ngayon ng Miss. O, di ba? Pero pare, pag tagal-tagal sabihin ko sa'yo, pag hindi ko sa'yo natubos to pare, mga 3 buwan, kaparehas mo natira ko. Oo, ganito na lang pare. 5,000 na lang muna, sanla ko sa'yo.
Sige, 5,000, kunin ko na.
Pero ito pare, huwag muna itong gagamitin ha. Pag mga isang linggo, di ko natubos, sige gagamitin mo na. Pero pare, huwag ko papagamit sa iba. Tanda mo, limited edition to ha. <laughs> Ay, na parang nag-iisip ako eh. O sige, 5,000. Muna. Oh.
Gcash ko na mamaya yung iba.
Magkano ba yan?
2,500.
Siguraduhin mo ha. Baka ba, gulangan mo pa ako ha. Ito pare, di ko sana sasanla to. Oh.
Saan yung case nito?
Magki-case ka pa, 5,000 na nga lang, magki-case ka pa. Sige na ha.
Sige.
Basta, huwag ka na mag-case. <laughs> Abusado ka naman. Sa bilyaran talaga, dalawang klase lang ang tao eh. Isang tanga, isang magulang. Isang kapalalagay. Siyempre doon tayo sa lang magu. Ayos na. Okay, nangalayan mo yung tiglilimang, tigtatlong daan na naibenta natin ng 5,000. GCash niya pa raw yung 2,500. Pare, punta ka ron, may tanga doon. Pero kung sabi mo may tanga doon.